Ngayon, samahan nyo kami magluto at gumawa nito. Etong video na to ay medyo matagal na nga sa gallery ko. Kaya naman, samahan nyo kami sa panibagong video. Kaya pala magluluto kami nito ay napanood lang yan ni Pugi kaka-scroll sa internet. Si Pugi pa naman kapag nakapanood niyan and nagustuhan niya ay gagayahin.
Si Net.
Buti na nga lang nung mga panahong yaan ay meron kaming pera na pwedeng ibili.
Din.
Dali-dali nga kami pumunta sa palengke para daw mai-marinade ng medyo matagal bago iluto ito. Mga tatlong oras nga lang yan minarinade at ayan at tinuhog na nila ni Mama.
Syempre.
Siyempre hindi na pinatagal at sinimulan na rin nilang ihawin. Sa mga oras na yan ay medyo pagabi na nga, tamang-tama na rin para sa ulam namin ngayong hapunan. At habang nag edit nga ako ngayon, naalala ko pala nung mga araw na to ay malapit na rin yung birthday ng aking sister-in-law. Ito palang gagawin namin ay yung salad na matagal ko na rin napapanood at gustong gusto ko na rin magawa. Kaya naman sa tulong ng aking brother-in-law, sinimulan na rin namin itong gawin. So paano mga madam, kung gusto nyo rin itong gayahin, tapusin nyo hanggang dulo.
Tanan. Yan. Tanan.
Oo na.
Tanggal. Onion. Hindi ko alam ba? Hmm. Hmm.
Pilipino tayo, kailangan sa to the bone.
Yan. Natin. Yan.
So,
Lagyan na natin. Yan. Mix it good and mix, mix it like you. Wait lang. And mix. Pipino. For your
pagkatapos namin gawin yung aming salad, eto nakahanda na yung aming kakainin ngayong hapunan. Syempre, bukod sa salad na ginawa namin, hindi mawawala yung kanin. So, paano mga madam and sir, kain po tayo!
Oo.
Kailangan nung pinadala mo sa'yo, nasa may bound ko. Kinain niya muna yung biscuit, hindi pa.
Yan.
Hmm.
Sinabi naman.
Oh, ano na? Rice, may kanin. Wala akong kalatang kahapon. Ay, wala akong kalatang kahapon. Ah. Ano, ano sila naman? Nagpunta ako sa Pitere. Sa parang sa Pitere. Iba lang guys, hmm. Dito na ako ng pan. Sa pa. Nang ako sa palit.